Hindi na ako pasok. Ano? Parang hindi ko na gusto. Hindi ko na gusto mag-aral. Hindi na po. Hindi na po. Ayoko na po pumasok. Gusto ko ng ano. Gusto ko na talagang umuwi. Naisip ko lang yung family ko doon. Kasi gusto ko yung kapatid ko muna yung pag-aralan ko, hindi muna ako.
And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan, okay na ba? Okay naman.
Walang Walang ano sa mukha namin.
Nagpe-play? Okay. Ayan.
Okay.
<laughs> Wala daw ano sa mukha niya. Ayan, so magandang araw mga kabayan. Ngayon ay kasama natin si Jeff kasi meron lamang kaming ibabahagi sa inyo. So sa pagkakaalam, para po sa kaalaman ninyo, di ba dapat bukas kasi yung pasok ni Jeff sa college. Kaya lang hindi po ito matutuloy. So andi dito si Jeff para sabihin sa atin kung bakit nga ba hindi matutuloy yung pasok mo bukas.
Hindi ko alam.
So, Jeff, ano ba yung dahilan? Bakit? 'Di ba dapat bukas na yung pasok mo? Bakit hindi ka papasok bukas?
Hindi na ako pasok.
Bakit?
Ano? Parang hindi ko na gusto.
Hindi mo na gusto.
Pumasok. Hindi ko na gusto mag-aral.
Buo na ba ang desisyon mo? Hindi ka na talaga tutuloy ng pasok bukas?
Hindi na po. Hindi na po.
Ayaw mo na talaga?
Ayoko na po pumasok. Gusto ko ng ano. Gusto ko na talagang umuwi.
Gusto mo na umuwi?
Opo. Ano, naisip ko lang yung ano. Naisip ko lang yung family ko doon. Kasi gusto ko yung kapatid ko muna yung pag-aralan ko, hindi muna ako. Kaya gusto na ako umuwi.
So Jeff, buo na ba yung desisyon mo na hindi ka na talaga papasok?
Hindi na po ako talaga pasok kasi may nag-message kasi dito sa GC namin.
Ano ba yung message sa GC nyo? Ano ba yung ano?
Dito po. Kaya hindi na ako pumasok. Nainis na ako.
Sa amin ng ano, sa admin namin na announcement opening of classes August 14, 2025. Tapos akala ko August 4, August 14 pala kaya hindi na ako pumasok.
Ah.
<laughs>
Ah. Ah. <laughs> Kaya hindi matutuloy yung pasok mo ni Jeffrey bukas kasi ano, i-resume ng August 14 pero hindi dahil gusto niya umuwi ng Davao ah.
It's a prank.
Ayan, prank lang yon. Alright. So kakamustahin natin si Jeffrey. Ayan. O bayan, so malinaw na kaya hindi matutuloy yung pasok ni Jeffrey bukas ay dahil nagkaroon ng announcement from school nila na i-resume yung class or mag-commence yung pasok nila on August 14.
14.
So excited ka na, no?
August. Excited na talaga ako kasi naglaba na ako.
<laughs> Naglaba ka na ng nagdamit mo na yung uniform, yeah, yung ano, yung mga gagamitin mo dapat.
Damit ko. Opo, yung lahat, hindi, lahat ng ano, lahat ng pangpasok ko sa school. Na prepare ko na lahat eh.
Na-prepare niya.
Para Monday.
Para bukas sana.
Opo.
Ready na. Kasi dapat ang gagawin namin ngayon ay ipiprepare sana namin yung gamit niya. So, yung bag niya, yung mga notebook niya. Kaya <laughs> nasabi niya po kanina, eh, nag-message daw dun sa group chat nila na magkakaroon nata ng ano, pagbabago sa klase nila. Pero tuloy po ah, uulitin ko po, tuloy yung pasok ni Jeffrey. Ah, tuloy po yun. So, sa August 14. So, sakto, kasi di ba yung nakaraang vlog po natin, nakita ninyo na nagpagawa na po tayo ng uniform.
Uniform.
So, saktong-sakto po yan na sigurado nagawa na yung uniform ni Jeffrey. Kaya may susuotin na siya. Wala ka pa kasi ano, no? Wala pa yung mga class schedule mo. Hindi pa napoprovide sa inyo.
Hindi po.
Kasi ang nabigay pa lamang po kay Jeffrey ay registration, ano? So, registration form.
Registration.
Tapos yung announce, yung schedule talaga ng pasok niya, yung time, yung classroom, subject, parang wala pa.
Wala pa. At pati yung ano, yung PE namin.
So yung PE nyo wala pa.
Wala pa.
Ay, yung PE uniform, wala pa.
Opo.
So yun yung iniintay pa natin. Ito naman, ano naman yung masasabi mo doon sa ano? Ano naman yung masasabi mo doon sa mga kababayan natin na kasi na actually po yung mga vlog po namin, lahat po ng vlog namin ay inaabangan namin hindi lang dahil sa views. Inaabangan po namin yung comments.
Comment lang po. Lagi ako nagbasa.
Natutuwa kami doon. So ano ba yung mga kalimitan na babasa mo doon sa comment ng mga kababayan natin?
Marami akong nabasa po.
Tulad ng
Tulad ng lalo na kapag nagpapatawa at saka marami silang ano, inabangan yung vlog natin sa next part naman. At saka yung ano doon ako natutuwa yung ano about sa LGBT. <laughs>
<laughs> Oy, pero lilinawin namin na. Ito si Jeffrey na yung maglilinaw talaga. Jeffrey, ano ba yung katotohanan talaga? Ah, kasi marami naguguluhan, tapos minsan may nagagalit dun sa comment. <laughs> Baka daw mahanginan si Jeffrey. Baka daw magkatotoo. Pogi pa naman daw si Jeffrey. Eh, bakit daw ganun? Wow, sana all pogi.
Aray ko.
So, ito, Jeffrey, linawin natin sa ating mga kababayan, ano ba ang katotohanan sa likod ni Jopay? <laughs> Ano ba ang katotohanan? Jopay ba sa gabi at Jeffrey sa umaga o Jeffrey sa umaga at sa gabi? Napaisip pa siya! <laughs> Hala!
Parang hindi ko kaya.
Wala! <laughs> Mukhang mga kababayan, mukhang totoo ang chismis ah! <laughs> So, ano ang katotohanan sa likod ni Jopay? Pinagpapawisan ako. Oh, ano ang katotohanan sa likod ni Jopay? Pinag-iisip mo yan. <laughs> Ala, mukhang ano, mukhang totoo ang chismis.
Ano, ano sa tingin niyo?
Ano ba? <laughs> Tinanong yung mga kababayan natin. Ano daw sa tingin nyo? So ano ba talaga? Ano ba yung totoo kasabi nila? Si Jeffrey ba ay member ba o?
Bading.
Si Jeffrey ba ay bading? Si Jeffrey ba ay nagbibiro lamang? Though ito po ay nilinaw na namin nung nakaraan naming vlog. Kaya lang marami pa rin talagang siguro hindi nakapanood nung nakaraan naming vlog at sinasabi na si Jeffrey daw ay Jopay talaga. Oo. Tapos mayroon pang upload si Brad TV. Si Brad TV po ay may upload pa na kumikending. <laughs>
Nabasa ko po yun.
Ano sabi?
Diba, ano ba yan, Chipay? Ikaw yung napawala sa stress namin para ka ng kending ng kending ang lambot ng katawan mo. <laughs>
Ang lambot na ng katawan mo.
Ang lambot yun ang katawan ko.
So ano nga yung totoo?
<clears throat>
Ala? <laughs> Hindi siya makapag-decide, mga kababayan. So ano yung totoo?
Hindi. Masabi ko lang po. <laughs> Yung ano, doon po sa amin, ano, parang dito lang yung nabago yung galawan ko. <laughs> Doon sa amin, dito talaga, lalaki ako talaga doon.
Doon sa kanila, totoo siya lalaki.
Yeah.
So dito, ano ka? <laughs> Ala, dito sa kanila, totoo siya lalaki. So ano ka dito? Ah, baka sabihin ng mga kababayan namin, ah, kayo pala, ONJay, ang may dahilan.
Ah!
Kayo pala ang sanhi ng kanyang pagbubunga. <laughs> So ano nga yung totoo? Kung lalaki ka, kanina pala natin tinatanong, ano ba yung totoo? Ano ba yung totoo? Hindi niya talaga masagot. Mukhang totoo ang chismis. So kung lalaki ka doon, lalaking-lalaki ka sa Davao, ano ka ba dito sa amin?
Best pa sa ano, best pa sa galawan ko. <laughs> Ano?
<laughs> Pa-suspense kanina pa. Kasi kanina pa, hindi po masagot-sagot ni Jeffrey yung totoo. Ano ang totoo?
<clears throat> Sa ano po, masabi ko lang po talaga, based po sa ano, sa galawan ko, parang ganyan.
Ano ba ganyan?
<laughs> Parang ano po, kahit si Lolay, nagtataka din si Lolay. <laughs>
Actually, lahat kami nagtataka.
Kasi nagsabi pa si tatay, "Bakla ka ba, Jeff?" <laughs>
Tinawag ka ng tatay mo?
Doon kami sa gate.
Tinawag ka ni father mo?
Di po.
Sino?
Di si Tatay Hertz.
Ay, <laughs> tinawag na siya ni Tatay Hernan.
Natawa ko.
TV. Bakla ka ba? <laughs> So, ipaliwanag mo, ano ba, bakit ba? Ito ba ay may katotohanan ba? Wala.
Parang hindi ko talaga kaya.
Na?
Kasi, parang dalawa yung isip ko.
Ala! <laughs> Nagdadalawang isip daw siya kung ano. O hindi yung totoo. Ito ba ay Jopay o Jeffrey?
Ay, Jeffrey.
Jeffrey. So, hindi po bakla si Jeffrey.
<laughs> Ano ba yun? <laughs> Prank!
So, ano nga, hindi ka, bakla, hindi.
Kung di, doon lang tayo sa level. <laughs>
Ano ba yun? Ano level?
Based tayo sa level, for example, 100%.
Oh.
Okay, so, nasabi ko na po sa kanila yung ano, yung last, yung vlog natin.
50-50 na. <laughs> So, 50-50 si Jeffrey.
Ano, parang sometimes din, ano, parang meron din time na ganyan talaga.
Ah.
And then, meron din time yung ano.
So, uy, baka naman i-judge nyo si Jeffrey dahil dyan, ha. Normal na nangyayari yan sa tao, lalo na sa mga kabataan. Ibig sabihin noon, nagkakaroon sila ng confusion. Nako-confuse sila sa kung ano ba yung, ano ba dito? Sa kung ano ba yung sila. Alam niyo naman po yung mga kabataan ngayon, di ba? Pero si Jeffrey po ay lalaki.
Okay po, okay. Linawin ko na po talaga ito. Ang sa totoo lang po, yung parang nararamdaman ko talaga, lalaki, lalaki po talaga ako.
Oh, lalaki siya.
Lalaki, promise, lalaki po. Pero ba't sa, ano, sa galawan ko, yung, kasi, ano, parang, kasi nung, yung sa, kasi ganyan talaga yung mayroon din, yung una pa, may boses din ako parang babae rin, may boses parang ano, ganyan talaga. <clears throat>
<laughs> May sabit na yan.
<laughs> Okay. So, ano, tapos may, yung galawan-galawan ko, yung parang ganito. Pero lalaki talaga ako.
Lalaki si Jeffrey.
Lalaki talaga. May muscles ako.
Oh, lalaki po siya, ha.
Tapos,
So, hindi siya 50-50. Oh. Ano?
Yung ano, yung 50-50 lang po, Tito. Yung parang galawan ko, parang babae. Yung galawan. Pero yung nararamdaman ko talaga lalaki.
Eh, lalaki. Ibig sabihin, And, kumbaga, hindi pala siya na-confuse. Tumali ako kanina. So, hindi siya na-confuse kasi alam niya pala kung ano siya.
Oh.
Okay? So, lalaki siya. Lalaki siya. Kaya lang, di ba may mga ganun eh. May mga lalaki na malambot. Parang ganon. Di ba may mga ganon yung parang lalaki siya, pero kung gumalaw, eh, oo.
Lala. Parang ganyan.
Pero normal yun na baka naman sabihin ninyo. Kaya po namin ito napag-usapan, kaya naman na brought up ito. Wow, na brought up dito sa usapan natin.
<laughs>
Kasi may mga nagtatanong at may nagagalit dun sa comment.
Nabasa ko nga ganyan.
Oo. So wag po kayong magalit kasi ito po, isa po ito sa way din ni Jeffrey para makapagpasaya, hindi mainip.
Opo.
Kasi 'di ba mahirap naman kung palagi tayong seryoso sa buhay. At kilala niyo naman yung personality ni Jeffrey. 'Di ba may nag-comment nga doon na unang kita pa lang sa kanya ni Pugong Byahero, nakangiti na siya. So yung personality ni Jeffrey ay hindi palaging seryoso. Palagi siyang
<clears throat>
masaya, nakatawa.
Okay po. So ano, sa totoo lang po, yung sarili ko yung talaga yung pagkatao. Parang mas marami pa yung pagka-joker ko.
Oo.
Yung kasi kapag meron yung ano, kapag ano, masabi ko na po sa inyo na hindi ako hilig sa pag yung kapag may problema ko, hindi parang hindi ko gusto makig-deliver, hindi ko kasi hindi ko sa kasi gusto ko yung mapasaya ko yung sarili ko.
Hindi siya nag-open.
Kahit may problem, gusto ko yung mapasaya.
Mm.
Ganyan talaga ako. Kaya mas marami, mas kung mag-serious lang ako, may time din yung kapag serious ang isang tao, seryoso din ako.
Mm.
At saka kapag ano, may time din kapag doon na, kapag may time din po dito kapag ano, kapag puro na lang katawa, tawa, pag ano, may time din parang umiyak, parang may emosyon ka talaga.
Mm.
Kaya ano, kaya masabi ko nga po nga ano, yung parang yung pagkatao ko talaga, masaya na ako talaga. Tapos ano, gusto ko yung makuha ko yung isang atensyon ng isang tao kung ano siya.
Mm.
Tapos hindi ano, yung palatawa, joker, tapos ano, lahat po, lahat po. Kasi ano, basta joker, mas maiksi pa yung ano, yung serious ko.
Oo. Pagka kasi po kami dito, di kasama naman namin siya dito, no? So, nakikita namin yun, talagang palatawa siya. Minsan nga natutulog ako eh. Ang ingay na nila dyan sa dirty kitchen, sa kusina eh. Naririnig ko. Tawanan na sila ng tawanan. Basta nandiyan dyan si Jeffrey. So, yun yung personality niya, masayahin. And napakaganda po nun. Yun ay very positive, no? Yung palagi kang masayahin, di ba? Sa lahat ng pagkakataon.
Oh.
Tama.
Opo, at saka ano, pero makinig naman ako kung ano yung mga payo, kasi yan ang, hindi naman lahat ng jolly ng jolly ka lang.
Oo. Oo. Kasi nga, Jolly, kasi favorite mo si?
Yung Jollibee. <laughs>
<laughs> Si Jollibee, ayun.
Hmm.
So, malinaw po ha. Ito ay Oh, lalaki siya.
Lalaki.
At siya ay masayahin. Yan. Nagbibigay siya ng saya. Di ba? Nakakatuwa. Though may nagko-comment na iba na ganun, parang isa lang ata o dalawa. Napakadami naman ng comment na kung saan ay very positive. Parang 99.9% ng comment ay very positive, no?
Yes.
And marami. Di po ba pag nag-upload ako sa YouTube, nakalagay doon sa comment, maraming salamat, paki-like and share, and paki-comment kung anong advice nyo kay Jeffrey. Kasi syempre, nagbabasa po siya, natutuwa siya doon. Kahit kami, di ba? Nagbabasa kami ng mga comment doon sa mga sinasabi nyo po sa amin. At malaking bagay po yun.
Malaking bagay.
Unang-una, hindi lamang para matuwa kami sa mga comment ninyo, kundi para ma-advise din kami o kung may mga kailangan bang baguhin or meron ba kaming kailangan gawin, di ba? Para ma-improve. Tama?
At saka yung ano, yung rini-review ko yung vlog. Yung nakita ko yung doon tayo sa ano, komento ng ano, yung tawa ng tawa, yung kakain doon tayo sa Robinson.
Oo. Ng
Yung ganyan yung baso. <laughs>
Masaya. Kumain tayo sa Bonchon.
Sa Bonchon.
Kasama namin si DJ Ventures. Ayan. So, sa si yung aking, yes! Ang aking future wife.
<laughs>
Nabising-busy sila ngayon dahil nag ano ng invitation for our wedding. So, yun, masaya yung aming vlog na yon. And ganun lang. Eh, makita nyo naman sa content namin, di ba? Lagi naman kaming masaya and wala namang
Wala namang something problem. Yung ano, kasi excited lang ako, lalo na kapag malapit. Yung like, sobrang excited na talaga ako. Yung akala ko, bukas na talaga yung pasukan.
Pasukan na yun, kaya lang, unfortunately, hindi matutuloy because I don't know what's the reason kasi siyempre yung school lang naman nila nakakaalam. Pero parang i-take na natin siya ng magandang opportunity para mas makapag-prepare si Jeffrey kasi nga yung school uniform niya it's still ginagawa pa hanggang ngayon. And at least after 2 weeks, makakapagsuot ka ng uniform mo.
Yes, of course.
Ayan.
Yun, maganda siguro. Yung ano, yung kapag may nakita ko mga estudyante, masabi ko, "Ah, maganda pala kapag maka-uniform."
Oo, na ano siya eh, pag kami nakikita na siya student naka-uniform.
<clears throat> Parang na-excite ako sa kanila.
Kaya, so, huwag po kayo mag-alala kasi, syempre, lalo, i-update po namin kayo, lalo na po sa mga sponsor ni Jeffrey, kay Tita Jasmine. Hello po, Tita Jasmine.
Tita Jasmine, Tita Debbie, Ubata.
Tita, oh, maraming maraming salamat po sa inyo, Tita Debbie, Tita Jasmine, sa palagi niyo pagsuporta kay Jeffrey. Ayan na, pag-aaral na po siya. Yun nga lamang po, hindi kasi matutuloy bukas dahil po I-resume po or magko-commence po on August 14.
Papaps. <laughs> 14.
So asahan nyo naman si Jeffrey ay isusupport namin. Ihahatid sundo ko ito pagpasok. Actually, may binili akong radyo eh.
Radyo.
Oo, meron akong biniling walkie-talkie. So, iniisip kasi hindi siya na pwede rito. Iniisip ko na dalhin ni Jeffrey sa school. <laughs> Para pag, oh, Jeffrey, papunta na ako dyan. O, tito, nasan ka na? Parang ganon. Di ba?
Break, break, joke.
Ganon kami kaano sa kanya. Di ba? Susuportahan namin siya. And syempre, lahat naman ng bilin din ni Pugong Byahero ay talagang susundin namin. Dahil ang kabilin-bilin na ni Pugong Byahero ay alagaan naman siya. Suportahan sa pag-aaral niya. Kasi syempre, wala naman siya ibang kasama dito, kami lang. So,
Thank you.
<laughs> So, and may nagtatanong po kasi, di ba nag-rescue tayo, nagbigay tayo ng Package, ay, hindi, ng relief goods.
Package. Relief foods.
So, nag-pledge na po si Pugong Byahero. Kasi totoo lamang po, nahihirapan kami maghanap ng budget. Though maglalabas po ako ng pera, pero sabi ko nga po sa inyo, hindi sasapat. Kasi hindi naman malaki pa yung channel namin. Alam niyo naman po yun. So, yung ating unang pinamigay ay salamat dahil meron tayo kahit papaano at di napagkasya natin. Actually, medyo kulang pa nga eh.
Medyo kulang.
So, kaya nga po, di ba sabi namin, talagang tatanggapin namin yung mga gusto.
Kung ano yung gusto, kung ano yung mga binigay.
Actually, may nagbigay na po ng paunang tulong. Ayaw na lang po magpabanggit ng pangalan. 300 pesos po and 500 pesos. Sabi nga nila, maliit daw na bagay lamang. Pero hindi po totoo yun.
Malaki na yan.
Sobrang laking bagay po nun. Kasi alam niyo po yung 500 pesos and 300 pesos, kapag napagsama-sama po natin yan, so, ay magiging malaki po yun.
800 na.
So, kami po natanggap, kung may gusto po mag-donate, ay tatanggapin po namin yun. Wala po yun sa laki o sa liit ng ibibigay. Basta po ay mula sa puso at bukal, di ba? So, nag-iipon po kami. Doon nag-pledge na po si Pugong Byahero na tutulungan niya po kami. And nung nakita niya yung video, di naman siya nag-alinlangan na sabi niya talaga balikan. So, magbibigay po siya. Yun nga lang, ay nag-iipon pa po kami para pagbalik naman po natin doon sa area na binaha, ay kumpleto tayo. So, iniisip namin kung magkakaroon man ng marami, malaki-laking budget bukod sa relief package, pagbibigay kami ng gamot and mga pang-hygiene nila, sabon, alcohol, di ba? Yung mga ganon.
Yung mga ano, yung mga para sa mga sakit, mga tabletas.
Oo. O yung mga pangsipon, pang safe naman yun, yung mga paracetamol, para sa sakit ng ulo.
Sipon.
Kasi normal po yun. Saka insect repellent, yung mga pinapahid lang, yung mga parang mga lotion. Para, syempre malumok po eh. Ngayon po nag-aaraw na, actually, mainit na ang panahon. Nainit na yung panahon, nasikat na yung haring araw. Pero, hindi pa po nawawala yung tubig baha sa kanila.
Ano doon po kasi yun eh, nagsa-stock. So nakakaawa po sila. Unang-una, dahil totoo naman nahirap na sila sa buhay. Pangalawa, dahil sa area po nila ay baha, ay nahihirap po silang maghanap ng pangkabuhayan. So, di ba, kumbaga doon lang din naman sila malapit sa area na nagtatrabaho. So, nahihirapan sila. Kung sila man ay nagtatanim ng gulay, wala na. Kasi yung mga gulay na pananim nila ay binaha.
Binaha.
So, kaya naman sisikapin natin na talagang makabalik doon. And dahil wala pang pasok si Jeffrey, so baka maisama natin ulit siya.
Wow.
Oh, sa susunod, kasi gusto niya, hindi ko na kung gusto niya sumakay ng bangka o natatakot siya eh. Natatakot ka ba or
Natatakot ako. Natatakot talaga ako.
<laughs> hindi siya sasakay ng bangka?
Hindi na ako.
So doon na.
Parang walang pakpak ng isa.
Walang pakpak. Ah, kasi may katig yun.
<laughs>
May katig yung bangka. Tapos, yung katig niya, isang pira, yung parang kalahati lang, yung kalahati, wala na. Kaya natakot siya.
Natakot ako. Baka ano, basta natakot ako.
Baka lumubog.
Hindi ko kaya.
<laughs> Baka lumubog. So, okay lang. So, at least kasama natin si Jeffrey doon. Kami na lang yung lulusong sa baha. So, may bibiling kami mga pang-protection kasi yung unang punta natin doon, nabigla tayo na ganun pala kataas yung baha. So, hindi natin siya napaghandaan ng sobra. Kaya lang, nagpapasalamat tayo sa mga nakatira doon, lalo na kay Kuya Tata, nagpahiram ng bangka at siya yung nag-akay sa atin. So, balak ko rin pong balikan si Kuya Tata kung ano yung pwede natin itulong sa kanya kasi napakabait talaga. So, yun. Okay. So, maraming maraming salamat mga kababayan. So, abangan ninyo. I-update pa rin naman namin kayo, lalo na po sila Tita Jasmine and Tita Devi sa pagpasok po ni Jeffrey.
Tita Devi Bata.
Ayun.
Okay.
So, huling tanong.
Ano?
Lalaki o Jopay?
Lalaki ako!
Iyon.
Lalaki ako! <laughs>
<laughs> Alright. Hanggang sa muli po mga kababayan, and please subscribe to our YouTube channel kay Vrad TV and of course kay DJ Ventures. So i-flash ko na lang sa screen kasi di doon nila makita, nandoon po yung sa description kasi nilalagay ko sa comment. And kay Mami PB, so hindi pa tayo nakakapag-upload kay Mami PB sa naghahanap. And kay Vrad TV, kay Tito Herns TV, kay Nanay Needs, ano ba pangalan na Apelida? Sa YouTube? Cuatro Marias. And syempre, kahit na ano, <laughs> kahit na malaki na yung channel ni Pugong Byahero. So si Pugong Byahero, baka may mga subscribers kami din pa nakaka-subscribe sa kanya. Wow! <laughs> Paki-subscribe niyo naman siya kasi magpo 4 million na siya, oh. <laughs> Ayun. And of course, sa buong PB team, kay Peter Paul, kay Peking Bombay, kay Ralph, kay Madam Yula.
Piki boom.
Si Madam Yula, matagal na kayo magkakilala niyan eh. Sino pa ba? And of course, si PB team ng Mindoro, si Ren Vlogs. And sino pa ba? Sino pa ba mga vlogger nila? And of course, si Eder, si Panday. And nabanggit ko na si Peter Paul. Yan, lahat po ng PB team, no, paki-support. And so, of course, hindi lang PB team. Lahat po ng mga nagcha-charity vloggers. And si Toots TV. And si JR, yung mga kaibigan niya, yan. So, yan. Maraming maraming salamat.
Paalam! Bye!
Bye! Thank you for watching.
Thank you for watching.
Hindi ko alam.
Natatawa ako sa <laughs> Natatawa ako!
Dapat,
Ganun, then bloopers na yan natin yan. Alright.
basahin ko muna dito.
Ay!
Your Honor, hindi ko
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.